Sari-saring sangkap man ang pagkaing Pilipino, ang pagmamahal, lasap na lasap. Sari-saring sangkap rin ang kultura natin. Ang panlasang Pilipino, walang kasing sarap. Ipagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Ipagpunyi, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo sa buwan ng Kalutong Pilipino.
Magandang araw, Pilipinas! Diyos marhay na aldaw, Bicolandia! And welcome po sa ating fifth episode ng ating Kaugnay Podcast. Sarap ng pagkaing Pilipino, yaman ng ating kasaysayan, kultura at pagkatao. Yan ang tema ng Filipino Food Month na ipinagdiriwang ngayong buwan ng Abril. Ito ay nagbibigay diin sa malalim na koneksyon sa pagitan ng mga pagkaing Pinoy ng ating nakaraan at pambansang pagkakakilanlan. Bilang pakikiisa ng ATIRTC 5, tampok namin sa ikalimang special na edition ng ating Kaugnay Podcast, or should I say ating Kaugnay Foodcast, ang natatanging luto na magpapataas, luto o refreshment na magpapataas sa pagpapahalaga ng pagkaing Bikolnon. Specifically, dito po talaga sa atin sa Rehiyong Bicol ay tayo'y mahilig sa number one, yung maanghang kasi kilala yung ating rehiyon sa sili. Pero aside from that, meron pa rin po tayong mga pagkain na kumbaga nakasama na or part na ng history ng Bicolandia.
So, dadako na po tayo dun sa una nating ipiprepare na pagkain. Si Ma'am Christina muna po ang mauna natin na ipapa-demonstrate nung ating luto. Okay? So, yung pili pulp vegetables, okay? Vegetables in sweet and sour sauce. Okay? Sige po. Mauna naman tayo, ma'am.
Okay po. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mrs. Christina Lee, Presidente po ng RIC ng Barangay San Roque, Iriga City. Ang ididemo ko po is Pili Pulp Veggies Balls and Sweet and Sour. Una po, nagpakulo po ako ng tubig. Then, pag nakumulo na po, ilalagay ko po yung tubig dito sa pili. After 5 minutes, nababalatan na po siya. Ito na po.
Kasi pulp po yung kukunin natin.
Opo, yung pulp lang po ang kukunin namin. And then, naghiwa na po ako ng mga ingredients, yung onions, garlic, ginger, and celery.
Iano muna po natin, ma'am, yung with regards yung pili pulp. Kasi ang pili ay, kumbaga, talagang kilala ang ating rehiyon na pili yung pili, lalong-lalo na pang-export
Opo.
Yes po.
dito sa ating rehiyon matatagpuan. And then ang alam po kasi ng karamihan, ang napapakinabangan lang natin sa pili ay yung laman or yung kernel niya.
Opo.
The nuts.
Tapos, siyempre, nasa nuts siya, the kernel or the nuts, nasa loob siya noong sinasabi nating
Ng shell.
Shell.
may shell.
Opo.
Okay? Sa loob po nito, ito na po yon.
Ito na po.
Okay?
Yes.
So, usually, iyan lang ang alam ng karamihan na ating napapakinabangan.
Napapakinabangan.
Pero po dito sa Bicol, talagang matagal na, matagal na. Mga lola't lolo ko pa, ginagawa pa ito. Talagang yung pulp ay kinakain. So, ito po yung ano, ito yung pili.
Opo. Opo.
Okay? Ito yung pili na kung saan, pag ganito ng kulay, okay,
Finish.
na siya, ina-harvest na.
Yes po.
Tapos, ang loob po nito ay ito. Okay, sa loob nito ay yung nuts.
Nuts.
Ito po yung sinasabing pulp.
Opo.
Yung flesh.
So, dito po sa amin, sa Bicol, talagang kinakain siya. Pero yung iba ay hindi alam.
Opo.
So, ito po yung ginawa ni ma'am. Para mapakinabangan yung pulp, binablanch lang po ito.
Mm.
Okay. So, pagkatapos na i-blanch na, okay, nabalatan na po.
Nabalatan na po.
Ito na po yung
Product.
pulp na sinasabi.
Mm.
Opo.
So, medyo fibrous siya, no?
Opo.
Hmm.
Opo.
Yung ano niya.
Actually po kasi, ito pong nuts, marami po tayong variety nito. So, for Kung kukuhanin po natin yung quality of pulp, pili pulp, ang variety po sanang mainam na gamitin natin is the Magnaye.
Mas mainam. Ah, Magnaye.
Magnaye variety.
Oh, Magnaye variety.
Magnaye
Yan po yun yung medyo pabilog. This one is Orbance.
Oo.
Orbase? Orbase?
Orbase, orbase.
Si Orbase po kasi, usually ang pinaka, yes, manipis ang pulp, pero mabango.
Manipis. Manipis ang pulp. Oo.
Mabango siya. And ang pinaka maganda po sa Orbase naman is yung nuts niya.
ng nuts.
The nuts. Pero kung sa quality of pulp po,
Pulp. Yung Magnaye.
Yung
Magnaye po ang
Magnaye po ang
magnaye.
gagamitin natin.
Opo. Maraming variety kasi po yung pili natin dito sa Bicol. So, mas kilala pag kailangan natin yung pulp, yung Magnaye variety.
Yes.
Pero pag yung nuts naman, ito yung number one na kinukuha natin.
Yung malalaki talaga.
Oo. So, yung mga ibang variety. I-extract na po natin yung ano.
Ihahalo ko na po sa ingredients.
Okay, hinalo na po doon sa pinagsama-samang bawang, sibuyas,
oh, sibuyas, bawang, celery.
Sibuyas, celery, paminta, and
celery, ginger, paminta, and seasoning.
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 Okay.
Lalagyan po natin ng isang itlog.
So, itlog. Yung itlog po ay isa lang, isa lang.
Fresh, opo, isa lang po.
Bale, ilang pong ano yon, yung ilang cup bang pulp?
Ang isang recipe is 2 cup.
2 cups ng pulp.
Opo. Pulp.
Ng pulp, oh.
Tapos ilang egg?
Isang egg.
Isang egg,
Opo. Isang cup na flour.
Okay, flour.
Isang cup din na cornstarch.
Okay, tapos
Half cup po ng powder milk.
ano? Powder milk. Half lang ng
half lang.
Opo.
powder milk.
Opo.
Tapos, yan.
Ihahalo po.
Para lang po tayong gumagawa nito ng meatballs.
Yes.
Opo.
Bali, gagawin po natin,
Na yung sabi, yung meatballs po kasi ay
consist of milk.
karamihan doon yung meat talaga, ano. Dito naman ang pinakamarami dito ay yung pulp.
Yung pulp. Bali, substitute natin siya sa meat.
So kaya naging veggie balls siya.
Vegetable.
Okay. Kaya bakit po siya veggie balls? It is because considering yung pulp as vegetable, no?
Yes.
Siya yung pinaka-primary component noon. Okay.
Tapos, iano natin yung flour.
Then, magmi-mix na naman po tayo ng flour. Cup, 1 cup din ulit po ng
O, depende po sa ano yung pagkuan.
No, wala pa po siyang Gagamitin lang po siya to, ano, para maging
Para di madurog, breadcrumbs.
Ay, pwede na.
And yung egg. Tapos po egg.
So, 1 cup din po ng ano?
Breadcrumbs.
Ah, yun na ito yung pangbalot, para ang
Itong Opo.
Yes.
tawag doon, yung
Yes, para maprito
Sa pag
ang tawag dyan, may tawag dyan yung sa fried chicken, di ba? Pag magpo-fried tayo, isasawsaw mo muna, tapos breading, itlog, yan.
Breading,
Para
maging balls po siya.
mabuo po, ano, mabuo natin.
Yes.
Okay, so yan. So, gagawin mo po, ibibilog-bilog na siya dyan sa
Opo.
Oo. Sa flour, and then sa itlog.
itlog na.
Oo, pagkatapos sa breadcrumb.
Tapos magpapainit na po ng
Mantika.
Mantika.
mantika. Po.
Sir, magtataka po kayo, why balls? Ang napili namin. It's because para po sa mga bata. Mas attractive po sa kanila pag balls ang kakainin nila. Kasi ang iisipin po nila, meatballs ito.
Parang, yes, yung pampeke yun eh, pampeke.
Yes.
<laughs> Akala nila baboy eh.
Ngayon naman po ay dumako na tayo dun sa isang entry din ng ating RIC dun sa Filipino Food Month Celebration. Ito naman po ay about naman po ito sa refreshment or yung dessert or pwedeng, 'di ba, pag ngayon, lalo na ngayong mainit, so talagang makakapag-refresh. Pero ito ngayon po ay sa tingin ko ay napaka ano ha, napaka kakaiba sa lahat na aking nakita na mga preparation. So excited na po ako para sa ating Summer Goodies Organic Smoothies. Okay. So, and then, again, nandyan pa rin po at makakasama din natin si Ma'am Nilda sa pag-ano po nitong ating refreshment nito. Talagang dapat nakaka-refresh, ano?
Yes.
So sige po. I-ano na natin. Umpisa na natin, ma'am.
So, good morning po. Ako po si Manel Celestra from RIC San Vicente Sur. Ako po yung president. And ito po ang aming refreshment, ang Summer Goodies Organic Smoothies. So, ang una po nating ipiprepared is yung kamote tops.
Kamote tops.
Okay na. Yes po. Ilalaga po natin siya. So, ang kulay po niya is
Hindi naman red.
Violet. Pag linagyan po natin siya nitong kamyas juice, makikita niyo po ang kulay niya.
Wow! Magic!
So, pag okay na siya, dito na tayo sa ating passion fruit. Actually, hindi pa siya masyadong hinog. Naubos po yung passion fruit namin nung pumunta kami ng Maynila.
Maynila.
So ito, ginagamitan ko po ng ganito para po mamaya magamit natin siya for plating din. Lalagay na po natin si melon, si watermelon.
So ayan, natapos na po natin yung ating dalawang pagkaing parang bago, ano? Parang bagong, hindi naman siya bago, pero parang bagong na bagong sa paningin ng or sa pandinig ng ating mga, lalo na mga Bicolano, no? Yung ating pong Pili Pulp Veggie Balls in Sweet and Sour Sauce and ang ating refreshment na Summer Goddess Organic Smoothies. So po. So, yan po yung ating tampok sa ating edisyon na ito. So, again, maraming salamat po, ma'am. Lalong-lalo na sa inyong tatlo.
Opo.
At siyempre, salamat sa ating sa assistance ng ating City Agriculture Office. And then through Ma'am Techi. And ang ating Center Director, si Ma'am Elsa, para po sa edition ng ating podcast, 5th edition. And syempre, ito po ang nakasama nyo, si Kuya Mike, sa isa na namang edisyon ng ating Kaugnay Podcast, provider of extension and advisory services. Again, magandang araw po sa lahat.
Ipagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino.
Mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo. Sa buwan ng Kalutong Pilipino, sa bawat mesa ng mundo, ang sariling ating pagkaing Pilipino. Ipagpulyi, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo. Sa buwan ng Kalutong Pilipino.